Hello Virgo, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal, at kaliwanagan. This is your general reading for incoming September. No? Pwede ding timeless reading ito, nangyari na, mangyayari pa lang, or nangyayari na. This is also a collective reading. Iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung mahahagip na energy. So, i-expect mo, hindi lahat is makaka-resonate ka. Piliin mo lang yung makaka-relate ka. Ganon, no? Virgo. Overall energy mo is Six of Cups. Parang, alam mo yun, makaka, ano ka, makaka-realize ka ng mga manonostalgia ka ngayong uh, September, ganon. Yung tipong, ang sarap naman maging bata, no? Yung tipong, uh, maglalaro lang ako sa labas, or meron kang namimiss, no? Namimiss na mga memory, no? Yung parang meron kang babalikan na mga maal, mga alaala nga magaganda sa nakaraan. Ganon, Virgo. Ay! Ayan. Wait. Sandali, Virgo, ha. Tumilapon yung cards. Para kang nagre-reminisce ngayon, Virgo, ngayon darating na September, kasi meron kang sinisimulan or meron kang sinimulan, no? Dahil bago to sa'yo, parang namimiss mo yung nakaraan, no? Na baka may ano sa inyo dito, bagong kasal or bagong live-in or bagong nagpunta ng abroad na mga Virgo, or may bagong kinakasama, ganyan. Basta something bago, no? And hindi ka pamilyar, hindi ka magiging pamilyar pa kasi nga bago pa eh, no? Virgo. So, dahil doon manonostalgia ka, no? Kasi may new beginning nga, no? So, syempre, pag simula yan sa'yo, mag-a-adjust ka pa, no? Yung Maiisip mo pa yung mga ginagawa mo or yung mga gawi mo nung nakaraan. So yun, no, parang namimiss mo yung mga nakaraan na ginagawa mo or yung mga nakasama mo sa nakaraan, ganon. Or may nire-reminisce ka, meron kang alaala na binabalik-balikan mo sa nakaraan nga, no? Kasi tapos ka na doon eh, sa nakaraan mo eh, nakaraan na nga eh, no? Kaya nandito ka ngayon sa September isa, meron kang sinisimulan, meron kang sisimulan ha, ah, ngayong uh, September, no? So, so avoid mo lang yung drama para hindi ka masyado ding makamiss ngayong September, no? Or marami pa kasing ano eh, marami pang uh, pwedeng uh, mangyari or yung uh, madidiscover ka pa sa buhay mo or pwede ngayong uh, September, Virgo, no? At yun, medyo iwasan mo lang yung magdrama-drama. Yung tipong drama is yung medyo toxic din, yung tapos na yun eh, baka may person ka dito na bagong kasama mo, ganyan, bagong magjowa kayo, bagong live-in, bagong kasal, ganyan, no? Baka nanonostalgia ka dati. Ah, kasama mo pa yung parents mo, tapos ngayon is uh, siya na yung kasama mo, so nag-iiyak ka, nagdadadrama ka sa kanya na namimiss mo na yung family mo, or pwedeng ikaw nagdadadrama ka sa, sa bago mong uh, partner ngayon na ay, hindi talaga naging maganda yung, uh, yung aking relationship nung nakaraan kay ganito, no? So yun, nakakasama yun, yung drama, ha? Marami ka pa daw kasing madidiscover, no? So, posibilidad na pwede kang magdrama ngayong uh, September. So, medyo iwas-iwasan lang yung uh, pagdra- pagdadrama kasi hindi natin ini-invalidate yung feeling. Again ha, sa mga makaka-resonate lang to na Virgo. Pero kasi mag-shift niyan yung mood mo, no? Hindi yan makakatulong sa'yo. Hindi, walang growth and development akong nakikita dito sa pagdadrama na pwedeng mangyari sa'yo ngayong September, no? Kasi hindi ka niyan, may new beginning na eh, no? Hindi ka, ma, ma ano, hindi, walang expansion, no? Kapag pinagpatuloy mo yung drama, no? Meron namang drama kasi na parang kailangan mong i-embrace. Lumalabas naman yun sa ibang tarot uh, reading, no? Sa ibang zodiac sign. Pero ngayon, hindi makakatulong sa'yo na magdrama ngayong September, no, Virgo? Pwede din yan na parang may iiwanan ka dito na Trabaho ba yan or something sitwasyon, no, na binabalik-balikan mo yung naging alaala mong masasakit, no? Nakakapagdrama ka, ay inapi ako talaga, grabe yung mga naging kasamahan ko or yung uh, dinanas kong hirap dito kay friendship or pwedeng sa friend mo yun na gano'n, no? So, hindi nakakatulong, no, yung uh, pagdadrama ngayong uh, July, ah, ngayong July, sorry ha, lagi akong July. Baka may connection dito sa inyo sa July, no? Hindi nakakatulong yung mga ganyang emotion mo ngayong September, no? Para kasi yung sugat, Virgo. Kapag ka yung sugat na fresh pa, pag lagi mong kinukutkot, hindi yan gagaling, no? Same as sa pag nagdadrama ka, no? Paulit-ulit mag, uh, pa-flashback yung mga nangyaring masasakit, yung mga hindi magaganda. So, instead na maka-move on ka is laging sa araw-araw na lagi mo iniisip is nagiging sariwa. So, yun, i-avoid lang yung uh, drama ngayong uh, September, Virgo. Seduction, attraction, teasing, uh, teasing, no? Pagdating naman sa love life, baka may ibang uh, Virgo dito, no, na sineseduct yung partner mo, gano'n, no? Or maybe baka nakakasense ka na dito ng uh, third party between you and your person, no? And masashock ka na lang, no? Kasi may, may uh, pagbabago nga magaganap. Yung tipong uh, hindi mo ina-expect na baka ide-deny niya sa'yo pero hindi niya dineny, no? Inamin niya. No, gano'n, no? Basta may shocking news, no? Something gano'n na pagdating sa love reading to. Hinahalo ko na kasi yung love reading dito, uh, Virgo. So, yun. Or pwede din, masyashock ka kasi akala mo hindi magloloko yung partner mo, biglang nagloko. Ganon. Nahuli mo siya. Pwedeng ganon. Stand up for yourself, no? Manindigan ka daw dun sa pinaniniwalaan mo or yung something na alam mong makakabuti or makakatulong sa'yo. Ganon, Virgo. Treat yourself, eat whatever you want, no? So, tratuhin mo yung sarili mo ng uh, naayon sa iyong kagustuhan, no? Kung saan ka komportable, kung saan walang bigat, kung saan maginhawa yung buhay mo. Ganon, i-treat mo yung sarili mo, no? Uh, kung gusto mong kumain, no? Dahil uh, deserve mo yon sa isang restaurant, so gawin mo yon, no? Kung gusto mo magpahinga, so i-treat mo yung sarili mo, ganon, gawin mo daw yon, no? Yun yung sinasabi ng uh, card sa'yo.
Ngayong September, i-treat mo na yung sarili mo. Baka naka, um, baka kasi pagod na pagod ka na rin, no, Virgo, sa mga pinagdadaanan mo. Itong mga huling araw, baka ngayong August or mga nung nakaraan-nakaraan pa, no? So, kailangan mong i-treat yung iyong sarili, Virgo. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. So, maging mapag-isip ka or pwedeng uh, may uh, yung person mo is, uh, ang sign niya is Gemini, Libra, or Aquarius. Or palaisip siyang tao, pwedeng ganon. Intellectual siyang tao, ganon. Or pwede ding ano ito ha, uh, sa mga bagay-bagay na pangyayari sa'yo. Kasi emotion to eh, cups, tong Six of Cups yung general energy mo. Ngayong uh, September, no, para maging balance is wag lang puro emotion ang gamitin sa mga pagdesi- pagdedesisyon, sa mga kaganapan ngayong buhay, no? Uh, bago ka sumang-ayon or humindi, no, isip-isipin mo muna yun, wag nakabase sa iyong emosyon, no? Uh, gamitin din yung muna yung isip mo ngayong, uh, ngayong month ng September, no, yung mga gagawin mo talaga is uh, tumingin ka sa iba't ibang phase ng buhay, no? Kung halimbawa may nagsusulsol sa'yo, no, huwag ka basta-basta maniniwala, gamitin mo yung isip, huwag yung emosyon na, ay, kawawa naman siya, inapi siya ni ganito, nakakainis talaga si ganito, yung nang-api sa kanya ba, gano'n, no? So, hindi, tingnan mo muna yung, huwag ka na lang mag-react, no, gano'n, para hindi ka rin magkaroon ng kasalanan. O, gamitin mo yung isip mo, baka one-sided ka lang din, no, yung uh, panig niya lang yung iniisip mo, iniintindi mo, something mga gano'n. Example lang yun, ha, Virgo. Pwede din na, alam mo yon na, dahil nga may new beginnings eh, nagdadrama ka daw, baka magdrama ka nga eh, no? So, ginagamit mo lang siguro yung pagkamiss mo sa nakaraan mo, no? Yun, namimiss mo yung inaalala mo yung nakaraan mo. So, kung nakakasama sa'yo, isipin mo na talikuran mo na yun or iwasan mo na yung mga ganong emosyon, no? Yun yung sinasabi ng card sa'yo, Virgo, no? Ngayong September. So, sabi dito, if you think you are alone, you are not. So, kung iniisip mo daw na ikaw daw ay nag-iisa sa mga panahon ngayon, no, hindi daw. Hindi ka daw nag-iisa. You're beside you in all challenges. Na meron ka daw kasama, itong mga anghel ang nagsasabi sa'yo na kasama mo daw sila sa lahat ng challenges na iyong hinaharap sa buhay mo, no? Uh, trust your outside source will always be working. Okay. Okay, no? Magtiwala ka daw, magkaroon ka ng pagtitiwala, no? Sa outside source, sa universe, no? Na lahat ay nag-work, lahat ay kumikilos, no? At ine-ensure no? At pabor para sa'yo, no? Yung uh, possible outcome, yung best outcome, no? Yung pinaka magandang uh, uh, pinakamagandang balik nun sa'yo, no? Of every situation. We have your best interest at heart. We love you, no? Uh, lahat daw ay uh, ibibigay nila sa'yo, no? Mahal ka daw nila. Yan ang sinasabi ng mga ng archangels, no? So, yun yung messages mo for this coming September. So, yun lang. Thank you. Bye.